Guys, for today's video, ang mapapanood nyo nga pala ay tungkol sa pagbatak dahil ako'y nasiraan ng sasakyan kaya nagpabatak ako dito sa samay truck na nasa harapan ko. Bali, nagpatulong nga pala ako kay Joseph, di baka pwede niyang hatakin tong sasakyan ko dahil bigla na lang tumigil, naputol yung panbelt, ayaw umandar, tapos ayaw umistart, baka umipit na sa loob, tapos natuyo yung langis. At buti na lang pala ay malapit dito lang sa may farm namin nasiraan. Kung hindi, sa malayo pa ako hahatakin, sa malayo pa babatak, sa malayo pa mangyayari ang batakan. Kaya ayun, buti na lang sa malapit talaga. Bali, gumamit lang pala kami ng makapal-kapal na lubid, hindi na kami gumamit ng tubo kasi magaan lang naman yung sasakyan at saka malapit lang naman, wala namang manguhuli dyan sa may malapit at saka hindi naman kami makadisgrasya, nandito kami sa may bandang probinsya. Ah, probinsya. Sumipol nga pala yung panbelt niya, tapos bigla na lang tumigil. Sabi ng panbelt niya, eeeeee! Tapos bigla na lang hindi umandar, namatay yung makina. At nang makarating nga kami sa farm, eh, agad ko nang tinawag si Kuya Bobby para ayusin yung sasakyan at sinek up niya na nga mula sa ilalim, sa itaas at mula sa gilid at kung saan man pwede niya check upin yung mga body parts.
Huh?
At grabe din talaga itong pasok sa akin ng June. Talagang sunod-sunod na mga gastusin ng mga bagay-bagay ng mga dumadating na mga problema. Pero kakayanin ko kasi nahuli ako sa Santa Mesa, nahuli din sa Marikina at ngayon naman nasira ang aking sasakyan. At sa hindi nga inaasahang pagkakataon, ang sanhi ng pagkasira nga pala na ito ay hindi lang paglalagay ng tubig, hindi na check, ginamit agad. Kaya ito ang nangyari sa kanyang rocker arm ay naputol at meron na pinalitan na crankshafting. <laughs> Ang sakit. Sakit. At isang napakasakit na seven thousand plus nga pala ang aming nagastos sa pagbili ng rocker arm set. At eto nga pala, at bukod nga pala doon ay dahil nabuksan na rin ay bumili na rin pala kami ng gagamitin namin para sa change change oil. Bale pagkatapos nga pala namin i-testing ito ay may bago na namang nasira na basag. Ngayon nag-stack up na naman siya, kaya ito ang nangyari, na-stack up, nabasag yung gear. Aray ko. So bali okay na nga pala siya at umana, umaandar na, tinesting na namin. Ito, naayos na ulit yung makina. Gumastos nga pala ako sa gear ng two thousand five hundred at sa belt naman na naputol ay five thousand five hundred, kaya <laughs> parang bumili ng second hand na motor. At speaking of motor nga pala, ito nga pala ang nangyari sa aking motor. Bali yung stack up nga pala siya, napwersa nga pala siya sa may pahon. Yung kanyang ano, lining ay stack up na. Itong nangyari sa kanya, pinicturean nga pala ng mekaniko. At ito nga pala ang nangyari sa aking motor. Bali pinalitan na nga pala ng bell, ng bola at saka ng lining, gano'n na rin at saka yung belt, gano'n na nga ang nangyari. At talagang nagtulak-tulak na ako nangyari. Kawawa naman ako, hindi ko na masabi yung mga sasabihin ko. Talaga emotional na ako. twenty-one thousand yung sasakyan. Tapos ito naman sa motor ko, four, four, eight. Grabe talaga tong experience na to. Nagbatak na, nagtulak pa. Ay nagko, kawawa na. <laughs> Aray ko talaga, bu- buhay.